Hello, what up mga kabakyard? Ayan, uwi na kami. Ayan, nagtatakbo na yung anak ko. Hoy! Ayan siya, nagtatakbo na. Hintay! Pauwi na kami mga kabakyard. Ayan, dito kami sa bundok. Ayan, ganda ng view oh. Ayan, may baka pa oh. Tayin mo ako! Ayan, labasan na pati yung school doon sa taas mga kabakyard oh. Labasan na. What up, what up mga kabakyard? Salamat sa suporta. Magandang hapon. Ayan. Hintayin mo ako. Dito tayo sa Bulubundukin mga kapatid. Ayan oh, doon kami galing sa taas oh. Ayan oh. Ang ganda ng view dito. Maliwalas ang paligid. Ayan. Hoy, mahulog ka dyan. Ay. Hmm, lakad-lakad lang kami. Ayan, madilim na ang paligid. Uwi na. Ayan oh. Ah, la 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 la. Uwi na, uwi na. May ibon oh. Ano? May ibon, may ibon. <laughs> Mabilis ako.
Oh, tulog mo ako.
Ala. Nandiyan na sila ni ate. Labasan na sila ate. Labasan na rin mga kapatid sa school.
Nakikita.
Ayan si R J hindi naka-school.
Yay!
Pinaglaro kami ng basketball.
Yay!
Tawid na kami sa bundok. Ayan, ito yung tawiran namin mga kapatid. Ito, may naglalakad mga estudyante dito, ang tawiran ng mga estudyante. Mas malapit kasi ito. Papunta sa bahayan doon sa amin banda. Ang eskwelahan dito sa likod. Ayan, si R J hindi naka-school. Oh. Kasi naglaro siya ng basketball.
At saka nagpunta sa bundok. Ayan, patawid na kami dito mga kapatid. Ah, dito sa amin sa damuhan. Ayan oh. Ano? Yung isa, mayroon ng isa doon naglalakad oh. Ayan. Tayo sa damuhan. Ayan. Maraming salamat. Thank you very much. Thank you for watching. Bye-bye. I love you. God bless.